Walang pasok ngayong araw ang ilang eskwelahan dahil sa posibleng epekto ng transport strike. Nagsuspindi ng face-to-face classes ang ilang kolehiyo sa Metro Manila at ilang kalapit na lalawigan. Kasama na riyan ang De La Salle University, Manila at Laguna Campus, University of Santo Tomas, University of the East, Manila at Caloocan Campus, National University, San Beda University, Manila at Rizal Campus, Lyceum of the Philippines University, Adamson University, Our Lady of Fatima University, Pampanga at Laguna Campus, Far Eastern University, Manila at Makati Campus, F E U High School, Miriam College at lahat ng branches at campuses ng Polytechnic University of the Philippines. Sa National Capital Region pa rin, wala ring klase ang lahat ng grade level sa Caloocan City, Marikina City at Pasay City. Kanselado rin ang klase sa lahat ng level sa mga probinsya ng Santa Rosa, Cabuyao City at Calamba sa Laguna, Pampanga, Angeles City at Lingayen, Pangasinan. Suspendido rin ang face-to-face classes sa Piling Antas sa Dagupan, Pangasinan at Binmaley, Pangasinan.